Hi guys, it's August eighteenth and now we're having our fifth episode of this podcast. So, ngayon, ang ating podcast. <laughs>
Kumakain kasi.
Pa- podcast. <laughs> Teka, may mga kasama kasi ako. Gusto ko lang marinig yung thoughts nila about the gospel for today. So today, yung gospel natin ay about marriage. So, ang mga guests ko ngayon ay mga M F C singles. Pakilala sila. Hi.
Si seniors? Ah, singles.
Single.
Anong gagawin?
Pangal- pakilala ka.
Ah, hello. Ako po si Mich. <laughs>
Let's go. Ikaw po.
Um, nahiya ako eh. <laughs> Ako pala si Beb.
And last po.
Ah, my name is Kobe.
Okay, thank you for um, joining me in this podcast for today. So, our gospel for this um, day is coming from Matthew nineteen verses three to twelve. So, ito yung about sa, sa divorce, no? Yung pagko-commit ng adultery. At the same time, it is about the strengthening. I think yung message nito ay um, that marriage is a sacrament na talagang kailangan maging committed yung kung sino man yung itinalaga ng Panginoon na mag-receive nito. Ngayon, bilang mga singles, what are your thoughts? Let's go! <laughs> Kru, kru! Nag-aantay kasi kami ng pagkain, wala kami magawa eh.
Kanina, na, na ano ako dun sa, <clears throat> ano, pray, prayers of the bakit? <laughs> Prayers of the faithful. Kasi sinabi dun, may the, cop, may the couple see their marriage not as a yoke, but as a gift.
Yun.
Oh, ang ganda nun.
Tapos, yung ano, yung nakuha ko dun sa homily. Wait lang.
Yeah.
May notes pala siya.
May panote si Suzy.
Oh, lagi yung may panotes kasi pag di ako nag-notes, aantokin ako. <laughs> Mahirap eh.
Oh.
But, hindi, hindi sinabi ni Father to, pero ano yun, anything that is worth it requires a lot of work. So, sinasabi niya kasi, marriage is like a house.
Thank you.
It needs, pre- aray. <laughs> Paki-edit na lang po. <laughs>
Paki-edit na lang yung vlogag.
Marriage is like a house. It needs regular maintenance, even if you become fragile. It requires a lot of work, but it is worth it.
Ganda no, no? Thank you, Father, sa iyong homily. At thank you, Mich. Grabe, no? Talagang sakripisyo at work yung marriage. Though, hindi pa naman tayo <laughs> experience. Wala pa naman tayo dun sa point na yun. Pero maganda na naririnig natin tong mga ganitong words of wisdom. Sige, kayo, baka may gusto kayo i-share.
Ako ano, ang nakikita ko na punto at realization sa ating na mga narinig na babasahin mula sa unang pagbasa at sa ating ebanghelyo. Ito ay pakatungkol sa kahalagahan ng pagdarasal at discernment upang sundin ang kalooban ng Diyos sa mga buhay natin. Mahalaga na dapat pag-isipan, ipagdasal yung papasukin mong commitment, especially pagdating sa bokasyon ng pag-aasawa. Marami sa atin ang nangyayari, minamadali ang pag-ibig o pagmamahal o pagpasok sa isang relasyon na hindi naman hinanda yung sarili para ipa, para pasukin yung ganong commitment. So it's a reminder to us na once we enter into that commitment, walang ibang pwedeng tugon kundi ang umuo ka sa tawag na gusto sa iyo ng Diyos. Pangalawang punto na aking nakikita sa ating pagbasa sa araw na to ay yung kahalagahan din ng um, kasal, na walang sino man ang pwedeng makapaghiwalay sa pinagbuklod ng Diyos. Kagaya din ng tao sa Diyos, na ang Diyos at ang tao, kahit anuman ang mangyari, hinding-hindi tayo mawawalay sa pagmamahal ng Diyos. Isa din sa napakahalagang punto at ating pagnilayan sa ating pagbasa ngayong araw na to ay sana sa pagtawag sa atin ng Diyos sa anumang bokasyon na gusto niya para sa atin, huwag sana nating hayaan o pagsadhan ng pinto ang Diyos upang tumugon sa tawag niya. Minsan kasi ang tao, meron tayong pangsariling gusto. Nagiging matigas ang ating puso dahil ang gusto lang natin ang ating gusto. Subalit, sinasabi ng Diyos sa atin na tayo ay magtiwala at pagkatiwalaan ng Diyos sa tawag na meron siya para sa atin. At sa pagpapatuloy nitong ating pinag-uusapan, naway alalahanin natin ang pagtugon sa tawag ng Diyos na may kasamang commitment, na hindi lang basta magpadala sa emosyon, kundi isa itong desisyon na kailangan nating panindigan.
Nawa hingin natin ng Diyos ang kaniyang grasya at kalakasan upang patuloy na tumugon at ipagdasal ang Diyos. At ipagdasal sa Diyos ang ating mga gusto sa buhay. Amen.
Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Bless us all.
So ayun, uh, maraming salamat sa ating kapanayam ngayong uh, hapon na to na si Father Randy. Uh, ngayon na, natutunan natin sa kanya na kailangan talaga ng prayer and discernment. Tsaka yung kahalagahan ng kasal, di ba? So, kakain muna kami. Sige, may dadagdag daw si Mich.
Sabi din ni Father kanina, kaya bago ka mag-asawa, before you enter marriage, dapat ready ka rin na hindi lang siya puro saya. So, dapat ready ka to strengthen the marriage. Hindi lang siya, okay, nagpakasal, tas yun na yun.
Yes, mahalaga talaga yun. Kasi, for sure, there will be chal- challenges sa ating, eh, sa kung ano yung kakaharapin na, ano, na vocation.
Pwede makahingi ng isang saka walang
Hindi naman yan basta-basta cloud nine lang eh, kundi um, talagang journey, di ba? So yun, gutom na tayo, kaya i-pause muna natin to at tayo kumain. Let's go! So, and now we're back. We had our lunch in Greenwich Star Mall, EDSA Shaw. So, ngayon, dahil nga balik tayo dun sa ating topic, marriage, about divorce, commitment, nasabi kanina yung importance ng prayer and discernment, na we are going to be challenged in whatever vocation that we are um, <clears throat> going to say yes. So ngayon, how about you, Beb? Um, what's your takeaway for this? Oh, yes, oo. Meron tayong, ano baka ma-copyright tayo dito. So, cut, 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 cut. Sure. <laughs> Okay. So, bye. So, ngayon, thank you for um, your participation. Alis lang daw si Kuya Kobe para magpagupit. So, ngayon, um, let's ask our third, um, uh, ano? <laughs> Contestant <laughs> for this pageant. Let's all welcome Miss Beb.
Ano siguro, aside from the na-share ng mga learnings and gifts of um, gift of vocation, particularly in marriage, I think one thing yung na-struck talaga ako doon is yung sinabi na, di ba nung si Hitler, yung devastating situation na nangyari doon sa uh, Germany ba yun? Tama, no? Na Pwede niyang i-compare yon or more than the hurt or the unexplained situation pag nakapaghiwalay or may divorce na nangyari. So it's not just um, yung situation na alam mong yung, yung tipong akala mo meron ng ikasasama, ay alam mo wala nang ikasasama dun sa nangyari dun sa uh, history nung about dun kay Hitler. Pero yung marriage pala, pag naghiwalay at may divorce, you can really not explain yung feeling, yung situation, kasi nararamdaman mo siya at first hand. So siguro kailangan talagang ano, pagtibayan ng dalawang pinagtagpo ng Diyos yung tinatawag na marriage tsaka pagmamahal sa isa't isa.
Yes, amen.
Siguro yun lang.
Yan, thank you for thank you sa pag-share, Sis Beb. Totoo yun, no? Ako din, na-strike, na-struck din ako dun sa sinabi ni Father na unang-una na ang mga biktima ng marriage, ng divorce pala, ay yung, syempre, yung mga anak, no, na talagang buong pamilya actually, buong pamilya na nagsasuffer dun sa consequences ng divorce na yun. So, <clears throat> natutunan ko din na bumubulong eh. Nandito na kami sa office. So, natutunan ko din na kung pagtatagpuin kayo ni Lord, mag- meron talagang differences. Pero kailangan pa rin na um, you live with it. Mag-adjust. Um, at magmamahal ng magmamahal. Okay, so thank you. I think that's it. Meron ba kayong ibang parting words?
Yes. <laughs>
<laughs> Yes lang. Word lang yun, sis.
Parting word. Opo. <laughs>
Okay, so how about you, sis? Do you have something to say?
Ano, dapat mas pahalagahan yung bawat isa pag nagdesisyon na kayong magsama.
Uy!
Sige, sige, ito. Marriage is a commitment driven by... <laughs> Alam pala yun. Ah, ah, di, <laughs> joke lang.
Decision driven by commitment.
Hindi, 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 yun. So, when you discern for... I, when you... You really have to discern your vocation na papasukin mo. Kasi, yun, yung pag-aasawa, sinasabi nga nila, hindi siya parang mainit na kanin na isusubo mo at iluluwa kapag napaso ka.
Uy, grabe naman yun. Matalinhaga ka, bata. <laughs> So, tama. Ang ganda ng mga natutunan natin for this um, sharing, ano, this podcast. Ah, sa akin yung Gusto kong sabihin, sana patuloy natin ipagdasal kung ano man yung tawag sa atin ng Panginoon. At sa lahat naman ng indifferences, challenges, yung saya at defeat, yung mga times na mapapa-question ka, at times na sobrang sigurado ka, lahat kasama natin si Lord. So let's keep our eyes focused on Jesus para siya yung bahalang magtaguyod sa atin dito sa journey na to. Lahat naman to, kahit anong calling mo, patungo sa langit. So we have to include God sa buong journey na to. Ayan. So praise God and thank you for listening. Thank you for joining us for this podcast. Thank you sa ating special guest, si Mich, si Beb, tsaka si Kuya Kobe. That's it for today. God bless. Bye.